Ayan, meron akong kinompose na kanta pero para to sa mga naghahanap ng makakasama sa buhay. Ayan. So, pero hindi sa akin ang tono. Ang tonong ito ay sikat na sikat ngayon. <laughs> Ha? Kung alam nyo ang kantang Ang Pipiliin Ko, mga ganon. So, kinompose ko siya kanina lang. Parang rhyme naman. Pero para to sa mga naghahanap ng love life, yung mga makakasama sa buhay. In short, jowa. <laughs> Ayan, sana magustuhan nyo. Eto na! Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin ko, simple pero gwapo. Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin ko, pipiliin ko, madiskarte ito. Diskarte siya, diskarte ako, diskartehan kami, diskartehan kami, hanggang umasenso. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, masipag at macho. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, ang mas mahal niya ako. Mahal ko siya, mahal niya ako. Mahal na pareho, mahal na pareho. Kaya ngayon ay kasado. <laughs>